Alam mo, ako sa totoo lang, kailangan din natin tignan yan, no? Dahil anything that is cash is prone to to uh, prone to atag to, sa tukso, prone to to basta, temptation, sa temptation, no?
Temptation.
Prone to temptation. So, tsaka ano yun eh, cash talaga yan binibigay minsan eh. So, dapat kailangan din masiguro ng D S W that, that uh, there are enough safeguards to, to make sure that what is intended to be given to the beneficiaries talaga nakukuha nila. Kasi ako, marami akong information na na-receive na. I'm just collating yung mga affidavits, no? Whether A I C S, A K A P, na halimbawa eight thousand, ang nakukulang nila three thousand, four thousand. Saan napupunta yung iba? Diba? Ang tao, kahit na alam nilang yun ang dapat na makuha, kung walang-wala, pipirma yan kahit ano para lang kaysa wala. So, yun po, kaya hindi ako masyadong um, sang-ayon na lahat mapunta sa ayuda kasi nga meron akong naririnig na mga re-, mga reports na hindi nakakarating sa mga dapat na matulungan, lalong-lalo na yung mga poorest of the poor, yung dapat na mapunta sa kanila. Kumbaga,